Pinahintulot ba ng Diyos ang sakit ko? Isang maikling pagninilay para sa lahat ng dumaraan sa karamdaman. Oo, minsan, pinahihintulutan ng Diyos ang sakit, pero hindi dahil pinaparusahan ka niya o dahil kinalimutan ka na niya. Ang totoo, may layunin ang Diyos kahit sa gitna ng iyong paghihirap. Hindi galing sa Diyos ang sakit. Gawa ito ng bumagsak na mundo dahil sa kasalanan. Pero kahit hindi ito galing sa Kanya, kaya niyang gamitin ang bawat sakit, luha at pagsubok para palalimin ang pananampalataya mo at ituwid ang landas mo. Sabi nga sa Roma chapter 8 verse 28, sa lahat ng bagay gumagawa ang Diyos para sa ikabubuti ng umiibig sa Kanya. Minsan, ginagamit niya ang sakit para matutunan nating magtiwala sa Kanya ng lubos. Minsan lang kasi natin siya tunay na hinahanap kapag tayo ay nasa kahinaan. Katulad ng sabi sa Awit, chapter 119 verse 71, sa aking pagdurusa, natuto akong sundin ang iyong mga utos. At may mga panahon din na pinahihintulutan niya ang sakit para ipakita ang kanyang kapangyarihan. Tulad ng lalaking bulag sa Juan 9, hindi siya pinanganak na bulag dahil sa kasalanan, kundi upang mahayag ang gawa ng Diyos sa kanya. Kaya kung ikaw ay may sakit ngayon o may pinagdaraanan, tandaan mo ito. Hindi ka nag-iisa, hindi ka nakakalimutan. Kasama mo ang Diyos. Ang katawan mo man ay nanghihina, pero ang presensya niya ay buo at tapat. Sabi ng Diyos sa 2 Corinto chapter 12 verse 9, ang biyaya ko ay sapat para sa iyo, sapagkat ang aking kapangyarihan ay nahahayag sa kahinaan. Kaya kapit lang, may layunin ang sakit, at higit sa lahat, may Diyos na kasama mo sa bawat laban.